Hello guys! Welcome again to my vlog. Uh, this is another information regarding cat's life. Alam nyo guys, ang mother cat ay very protective and very gentle sa kanyang mga babies. Mapapansin natin sa ating mga alagang cats na parating binabantayan ng mother cats ang kanyang mga kittens. Alam nyo guys, inaayos maigi ng mother cats ang mga balahibo at sinisiguro niyang malinis and healthy ang kanyang mga babies. At alam nyo, napaka-playful din ng mga cats nito. Makikita ang kanilang maliliit na talon, takbo at kulitan habang sumusunod sila sa kanilang ina. At iyan guys, parati natin yan maoobserbahan sa ating mga pets na cats. At dito rin nagsisimula guys ang kanilang pagtuklas sa mundo at talagang nakaka-good vibes panoorin. Kung alam nyo, kung kayo ay nasa stress, tapos meron kayong mga alagang pusa kasama ang kanilang mga anak. Nako guys, nababaling doon ang iyong concentration. Kung meron ka mang mga problema, nakakalimutan mo yon guys. At minsan, parati mo rin or parati mo itong nakikita sa kanila yung pagmamahal ng mother cat sa kanyang mga junakis na kittens. Talagang masigla, masaya pag araw-araw mo silang nakikita na malulusog. Ma- masaya yung pakiramdam guys, di ba? Feeding time, ang cute nilang tingnan habang sabay-sabay silang sumususo o kumakain ng soft food habang nakabantay ang mama cat sa kanila. Makikita ang natural na love and care na binibigay ng inang pusa sa kanyang mga anak at parati itong ginagabayan um, ang kanyang mga anak. Kahalagaan, nako, ang pag-aalaga ng pusa, hindi lang sila pets. Nakakatulong sila na mabawasan ang stress ng bawat isa or sa mga nag-aalaga ng mga pusa. Ito ay parating nagbibigay ng saya at nagbibigay ng warm love, companionship sa bahay. Diba guys? Nakikita naman natin yan lagi. Lalo na ako, nako, kahit ayoko nang mag-alaga ng pusa kasi minsan hindi mo uh, nabibigyan ng oras, no? So, Walang nangyayari, parating mayroong umuwi sa bahay ng mga pusa kaya ina-adopt ko na lang sila. Talagang ang simpleng moments nila ay paalala na minsan happiness is found in a small, gentle things. At guys, kung mahilig ka man sa cat bonding, natural behavior ng pusa at heartwarming family moments, siguradong <laughs> magugustuhan mo itong vlog ko na ito, guys. And I hope, don't forget to like, share, and subscribe for more cats life stories. Dito lang yan, guys. At huwag kayong mag-alala, I will give my best to show some videos na parating maghahatid po sa inyo ng good vibes.